Kuha po kayo, Nay. Merienda.
Hindi wag na anak.
Sige po, kunin niyo po.
Ay, marami anak. Salamat, ano.
Opo, okay lang po yun, Nay. <laughs> Yun, Nay, oh, tubig, oh.
Anak, alam ko.
Asawa niyo po ba si tatay? Salamat po, Nay, ano. Sige po.
Salamat, ano.
Tara, kuya. Let's go mga tol, uwi na tayo. Yan, nandito tayo ngayon sa Angel's Burger ng Kalsadahan. Tayo, dalawang order nga po. Cheeseburger. At tsaka isang tubig. Isang tubig. Doon tayo magmimerenda sa gawing ano, bukid. May nakita ko mga tol. Tara, balikan natin. Tay.
Sandaan.
Opo, ano po ba yung winawalis nyo na?
Yung mga pinagkukuha na, pinagkawera ng pala.
Ah, diyan po ba kayo ano, nagtatrabaho?
Hindi. Ngayon na kami napunta rin. Doon din na kami umuwi sa bahay, bahay pare.
Opo, nagmerenda na po ba kayo? Ano po merenda? Oh.
Kaya sige na.
Sige po, kuha po kayo. Oh. Sige.
Yung kanto yung may diretso ka ganyan. Tapos sila, hindi pwede ka lang dumiretso na sa dumiretso ka na sa kanto na yung diretsong Bisal.
Sige po, salamat po tayo, no?
Oo.
Sige po.
Diretsong Bisal yun.
Thank you, tay. Tay! Magandang hapon, Papa El. Kuha po kayo, Nay. Merenda.
Hindi wag na anak.
Sige po, kunin niyo po.
Ay, marami anak. Salamat, ano.
Opo, okay lang po yun, Nay. <laughs> Yun, Nay, oh, tubig, oh.
Anak, alam ko.
Asawa niyo po ba si tatay? Salamat po, Nay, ano? Sige po.
Salamat, ano.
Rita. Rita. Uh, tigisa tayo. Kuha ka. Alright. Tara, Ate Rita.
Ah, sige.
Bye-bye.
Salamat.
<laughs> Ate Rita, mga tol. Yung yung umiilog sa akin, nung maliit ako.